So yan mga kaboyboy, magandang magandang hapon, no. So nandito nga pala kami ngayon mga kaboyboy sa laot at magasubok kami mag-ilaw mamaya, manghuli kami ng pamain pang surface. So kung makahuli kami ng pamain sa pang surface, mag-area kami bukas. Pero double purpose to, mag-area din kami ng mga pantuna mamayang gabi kasi mag-ailaw kami. So ah, nagasaing pa nga pala yung kasama ko. Ayan, nagaluto pa siya. Nagaluto pa siya ng kanin, tapos ulam, yun yung gulyasan binigay ni Ernie Official. Ayun si Ernie Official, oh. Yun. Shout out nga pala sa inyong lahat, Luzon, Visayas at sa Mindanao. Ayan, sa mga punsulok ng mundo hanggang sa nakarating aking mga video. Shout out sa inyo lahat. At so ayan oh, at makulimlim yung ating hapon ngayon. Ayan, medyo maulan doon sa Kalawakan, sa Kalautan pala. So dito lang kami sa tabi ngayon, sa mga ten miles lang siguro to. Kaya ay hindi na muna kami ng gulyasan kasi pa buklos-buklos yung amihan. Nakakatakot yung alon doon sa pinupuntahan namin sa twenty-six. Kaya dito na muna kami magsubok muna kami man-surface at saka magtuna. So sana ay makahuli tayo para makabawi tayo sa binili nating <laughs> cellphone. Napakamahal ng ating biling cellphone, no? <laughs> So nakaka ano, nakaka kung saan pa ay nakaka nakaka uh, lagnat. <laughs> Nakakapantrangkaso yung presyo ng binili natin cellphone. Kaya nagsurrender na yung ating mga magagandang cellphone din na uh, yung mga gamit natin nakaraan, yung magaganda natin video, ano. So kaya tayo hindi halos, halos makapag-video gawa ng tinatamad din ako mag-video doon sa mga ginagamit kong gadget na yung nasira kasi yung ginagamit ko dati, tapos yung may malabo kasi yung ginamit ko na, na ulit. Kaya ngayon bumili tayo ng bagong cellphone para maganda yung ating pagkukuha sa ating mga binibidyong dawi, mga huli natin. So ayan na sila, ayan o. Unahan natin. Nakadali na yan sila kagabi ng isang pirasong tuna. fifty-three yata yon. So yan mga kaboyboy, ah nag ano na po pala kami ng habong, no? At kasi gabi na kami nag pisto talaga ng area ng habong. So nakapag-area na kami kanina, hindi ko lang na video. Tapos yan, nakapailaw na tayo ng ating underwater. Yan, alas una na, mag alas dos na, wala pa kaming nahuling pamain. Ang hirap manghuli ng pusit, walang pusit-pusit. So ayan o, at sumisimoy na naman yung hangin ng amihan. Malakas na naman yung hangin ng amihan. Nandiyan yung kasama ko sa unahan, no, na nag-aabang ng pusit.
Simula na naman yung lakas ng hangin ng amihan. Ano, at nagakiling-kiling. Oo, napakahirap ang huli ng pusit. Wala talagang pusit lumutang. At saka liwit, wala ding liwit. Hindi tayo makaarya ng pandugho. Ng pansulpis. Ang lakas pa ng hangin ng amihan.
Ayan, at ako'y mag-aarya ulit ng ating ano, ng ating pantuna. Gawa ng maaga na kami nakahuli ng pamain, alas kwatro, mag uh, palas singko na yata to. Tayo'y mag-aarya. Oh, wala nang pain. Okay. Alas kwatro pa ang oras, alas kwatro. Alas kwatro kuwarenta y kwatro. At tayo ay magtatali ng bato sa pusit. Ay, itatali natin yung pusit sa bato. Yung nylon pala. Yan. Yan na yan. Dalawa. Wala kasi tayo pang tadtad. Masarap to lagyan ng ano, yung pahurak ba. Ragrag. Kayahin natin ng twenty di pa. Wasa lang ito sa ita. Di sa dagat sa babas to na mupaka. Chicago. Suyo pa na yun to na. Pang Happy New Year lang to na. Pang Happy New Year. onse, dose, trese, katorse, kinse, disais, disiyete, disiocho, disinuybe, twenty, twenty-one, twenty-two. twenty-two. Arihan natin twenty-two. Baka sakali na sa ilalim pa. Anto na.
Morning na. Nag-aabang pa kami ng aming mga dawi sa buya-buya. Sana'y may magdawi nga pala. So, nandun yung aming mga buya sa malayo. Ayan yung aming mga buya. Ayan, yan yung mga buya namin. Naglutang-lutang pa. Ayan o.
So ayan mga kaboyboy, no, uh, umpisa na naman yung hanging amihan. Kagabi ay kagabi ay talagang nalulula na kami kagabi. Sumasabong yung amihan at saka sor. So ngayon ay talagang wala tayong nadakpan, wala tayong nahuli, no. So uh, mayroon pa tayong bigtang doon na naglutang-lutang, baka sakaling dawihin yun. Uh, abang-abangan lang muna natin. Sana ay dawihan tayo para may maiuwi tayo ngayon. Kasi yung aming ilaw ng pang-surface ay naiwan sa tabi, yung aming light light. Kaya tayo babalik pa tabi. <laughs> So, sobrang excited maglaot. <laughs> Naiwan ang aming mga gamit. Kahapon yung tubig, muntik naiwan. Talaga may naiwanan pa talaga pala yung ilaw ng ating pang-surface. So kaburing ko na tong aking inaryang pantuna at wala talagang dumawin tuna. Bigkas meter. At nagasimula na naman ang puti-puti yung amihan. <clears throat> Wala talaga sigurong sumilong na tuna. Eh bakit walang kumain? What? Sana'y pag-ibig. Taod-taod kay basig daw yun natong bigtang. Taod-taod lang nato birahon. I-dool lang ato, i-dool. Oh my gulay. Buhay na buhay yung pamain. Walang tuna. Tuna. Trina na lang siya, Trina. Nuna, nuna. Nuna. Walang nuna. Okay. Let's come back home. Nasaan ang tuna? Nandiyan yung aming bigtsanga. Dawihin na anana. <laughs> Kaya kusugag ano datong ano katong tunahan dako. Kita nagpabiyin man ta. Yan oh, yung amihan ay pumuputi-puti na. Touch my touch na. Ayan, pumuputi-puti na yung amihan. Nako po. Nako po.
Kasama ko nagabatak na nung ay nagahila na nung ano nung nung aming habong. Na parachute. Parachute! So, ayan, nahilahin na natin yung ano at tayo ay sisibat na pa uwi. At lumakas na yung hangin amihan. Uwi na kami. Wala talagang dumawi. Pre, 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 pre. Tanggalin mo yan dyan, pre, para nagsusimigaw ang aking damdamin. Ah, grabe bumirang kauban ako. Dawe, dawe. Kaya? Ta. Unlod-unlod yung buya, oh. Ah! Paano? May malaking bangka, bininta. Anong klase? Tuloy. Naghihirap sa kalisod. <laughs> Bagtong. Ihala dong, dong, kali kali, dong, dong, kali ang biraha, dong, kali ang biraha. Para di kalisod yan. Ano diskarte ana? Di biraha. To, gidaw yan to na. <laughs> Hanggang imagine na lang kita na eh. <laughs> Ngato ngato guniti dong, katong guniti dong, kato kato. An. Kay nasulod. Sige sige, tama to, ilusot na, ilusot, tama to siya. Dili dili katong ngadto ngadto na sa akong yan, ngara. Yan, okay kaayo, di ba? Hmm. Oh, sampay sa nadra. <clears throat> Lock na na siya, lock na. Dili, ayaw tanggal ha, lock na lang. Okay, okay, buhi na na, buhi na, ayaw na. Abi ng pise, abi ng pise. Nagka, nagkalisod sa kahirap. Panambirahan na lang ng pise dira dong. Okay. Gani. Magtsatsa, mapunta ning style sa atong motor oy. Music please.
May dakong mo kaya.
May dako motor baligya. Di. Agay. Paano? Imbis nga alwan kayo paglihok-lihok, ibaligya. Di maurong ay.
Service na ni imong motor. Service na ni karon. Makabod na kita sa bigtang. Ah, grabe. Ari ka lang mananong kay nasisid gayon. Kasi babali ha.
Laki, nakakuha na po sila dong. Nakakuha na po sila. Laki, giapila mo imong jogging pants og kabod. <laughs> Ngato lang, ngato lang. So yan mga kaboy-boy, at kami uwi muna at babalikan namin yung aming light light. At saka dadagdag din siguro ako ng ilaw. Dalawa lang kasi yung underwater natin na ilaw pang ilalim. Dagdag ako ng dalawa para um, maliwanag talaga. Kasi dati talaga ang gamit ko apat sa pangilalim, tapos isa sa taas, bali lima lahat. So ngayon dadagdag tayo ng dalawa. Malapit na naman yung pulo, mga apat na milya lang yan. So yan mga kaboy, pauwi na tayo. Wala tayong nahuli. Ayan, Sir Official, nasa unahan natin. Mga Dapat na tayo.